Bagong ama ng Barangay Uno, pormal nang nanumpa sa tungkulin.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Pormal nang nanumpa bilang bagong halal na kapitan ng Barangay Uno sa lungsod ng Calamba si Marcelino Tuballas. Sa harap ni Mayor Ross Rizal, sabay-sabay nanumpa si Kapitan Tuballas kasama ang iba pang nanalong mga kandidato sa pagkakagawad tulad ng nagbabalik na kagawad na si Merlyn Llanto. Kasabay din ng mga ito ang bubuo ng bagong Sangguniang Kabataan sa pangunguna naman ni SK Chairwoman-elect Mary Jane Ocampo. Ayon sa bagong halal na kapitan na si Lino Tuballas, madami siyang mga nakaplanong gawin para sa loob ng 2 taon niyang panunungkulan. Ngunit aniya, uunahin na muna niya ang paglilipat ng mga kagamitan mula sa lumang barangay hall, patungo sa bagong tayong gusali ng pamahalaang barangay. Idinagdag pa nito na kailangang isaayos din ang mga magiging kawani ng barangay, at pati na din sa pagpapatupad ng mga bagong patakaran at mga alituntunin sa ilalim ng bagong pamamahala. Samantalang, pinasalamatan naman ni Kapitan Tuballas ang lahat ng mga sumuporta at naniwala sa kanya. Aniya, sisikapin nitong mapagkaisa ang lahat ng bumubuo ng Sangguniang Barangay, upang masiguro ang maayos at wastong serbisyo para sa kapakanan ng bawat kabarangay. Ito si Ian Almario, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.